Hey kalma, it's me, Jepay. For today's ganap nga, ay kakagising ko lang dyan, kaya naman nag-toothbrush at naghilamos na rin ako. Yung facial wash ng Fairy Skin nga pala yung gamit ko dyan. Di naman siguro halata dahil paubos no. Fairy Skin baka naman. After nga nun, ay sunod naman tong skincare routine ko. Nag-moisturizer nga ako dyan. Pagkatapos nun, syempre hindi mawawala itong sunscreen ng Fairy Skin. Fairy Skin. Charot. Alam nyo ba na napaka-importante na nagsa-sunscreen tayo? Kasi napoprotektahan niya yung skin natin at anti-aging din siya. Mag-lip care din para hindi mag-dry yung lips. Nagpa-cute pa talaga. Lumabas na nga ako ng kwarto para uminom na kami ni Bangnas ng Salveo Barley na lagi namin iniinom every morning. Ay, Salveo Barley! Nag-spray lang ako sa buhok ko dyan, yung lagi kong ini-spray sa buhok ko. Lahat ng products na ginamit ko, ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Nag-lunch na nga kami dyan. Ulam namin ngayon ay ginataang kamansi at pritong galunggong. Yee, kanyaman! Sabi ko naman sa inyo, hindi mawawala ang prutas para sa healthy living namin. Kumain-kain lang kami dyan at ayan yung pamangkin ko gustong sumali sa vlog ko. Fast forward, pumunta kami sa dentist namin dito sa Pangilinan Sereno Dental Clinic para magpa-adjust ako at si Bangnas naman ay may ipapaayos sa ngipin niya. Sa Balibago branch nila kami pumupunta dahil bukod sa mabait sila ay nandito si Doc Irene, yung dentist namin. Natatawa nga kami ni Doc dyan, paano ba naman si Bangnas wala pa man nangingilabot ng mangasyas king takot? Ay, Juna. <laughs> Si Bangnas lang ba yung matatakutin pagdating sa ngipin? Hindi naman kasi lahat kaya. Ay, Juna. <laughs> Pagkatapos nga nun ay pumunta kami dito sa S&R. Diyos ko, kumuha pa ako ng pushcart, kakain lang naman kami. Kaka-grocery lang kasi namin, kaya naman hindi na kami nag-grocery dyan. Kumuha na nga ako nitong unlimited soda nila, itong mandarin orange ng S&R, yung lagi naming pinipili. Parang ikaw, laging hindi pinipili. Charot. Hindi talaga kami mahilig sa soft drinks, lalo na ako, water is life talaga. Kumain-kain na nga kami dyan, i Bangnas o, nananu ya kanyan? Diyos ko, mesaya ne na naman king pamangan.
Langit.
Tignan nyo naman yung fries nila dito, talaga namang malalaki sila. Matagal na nga rin kaming hindi kumakain dito, kaya naman dito namin naisipan kumain. Alam nyo ba na binabalik-balikan talaga namin dito yung fried chicken at chicken bake roll with bacon nila. Lalo na yung pizza nila kasi talaga namang napakasarap. At yung fried chicken nila na talaga namang crispy at malalaki pa. Si Bangnas naman, hindi pwedeng mawala yung paborito niyang chicken bake roll with bacon. Kasi naman talaga namang napakasarap. Tingnan nyo naman.
Langit.
Ano English ng langit?
Heaven.
Hindi nga pala kami nag-order ng pizza dyan dahil nga wala sa mood namin ang mag-pizza. Diyos ko, ayan na naman yung tissue. Pinag-take out na nga pala namin dyan sina Doña Flora at yung pamangkin ko. Pauwi na nga lang kami, nag-take out pa talaga kami nitong unlimited soda. Talaga namang sinulit namin yung unlimited, ay Juna. Ayun lang, kalmahan lang ang buhay sa mundong maingay.